Pinuri daw po ni Harry Roque si Sara Duterte. Bilib na bilib daw si Harry Roque kay Sara Duterte. We, may choice ka pa kasi? Alangan naman yung nasa Malacanang ang purihin mo. Eh kahit anong puri mo sa nasa Malacanang, nobody ka na for those people. Kay Sara Duterte ka na lang nakasandal. Sa mga Duterte ka na lang nakasandal. Ang pinakamasaklap kasi dyan, yung sinasandalan niyo po, I know, you know, na mabubuwal na sooner, na matutumba na, nalulubog na ang barko, ang bangka ika nga. At pag ikaw, syempre kasama ka sa bangkang yan, ano ho? Pag ikaw or pag lumubog na ang bangka, ang ibig sabihin yan, kanya-kanya na kayong ligtas sa sarili nyo. Ang masaklap kasi dyan, ang dami niyo pong haharaping kaso, ang dami niyo pong kabulastugan, ang dami niyo pong ginawang kalokohan sa bansang ito. Kaya siguradong mahirap ang magiging buhay niyo, Mr. Harry Roque. Yan po ang naging resulta ng inyong pagiging gahaman. Gusto niyo ng power, gusto niyo ng karangyaan, kaya ayan, magdusa kayo ngayon. Di ba yung mga taong hindi kayang lumaban ng patas, ginagawang shortcut para matamo ang kanilang success ko, no? Ayan, anong naging result? Nagkanda-leche-leche ang buhay nyo. Nagkandaligaw-ligaw ang landas nyo. Mahirap yan. Natural, pupurihin mo si Sara Duterte. Yun nga, ulitin ko ha, wala ka ng choice kundi purihin ang posibleng sandalan mo pa. <laughs> Ang tapang daw. Bilib na bilib daw siya sa katapangan at sa pagtindig nga ni Sara Duterte versus mga kongresista. Kaya winner daw siya. Para sa'yo talagang winner si Sara Duterte. <laughs> Alangan namang sabihin, alangan namang pati si Sara Duterte, siraan mo, wala ka nang kapag-apag-asa niyan sa buhay. Ulitin ko ha, purihin mo man ang nasa Malacanang, bumaliktad ka man, you are already a nobody to the administration of Marcos Jr. Nobody ka na po. You know that. So, magantay ka na lang, baka sakaling makabalik sa pwesto ang mga Duterte. Pero pag hindi, magantay ka habang buhay. <laughs> Ang tapang daw, salamat daw, bilib daw siya sa pagtindig nga ni Sara Duterte. Kayo rin po, magpakita ng tapang. Ang ibig kong sabihin, magpakita kayo kung talagang matapang kayo. Kayo itong naglunsad ng Maisug Rally na ang ibig sabihin matapang, pero kayo yung pinakaduwag sa mundong ito. Totoo ah, Ang karuwagan or kaakibat kasi ng pagiging guilty mo talaga, maduduwag ka. Kasi napakahirap ng lusutan sa puntong ito, sa panahong ito. Siguro nakita niya kung gaano kagagaling ang mga mambabatas. Nung una, ano, talagang nagpapakita itong si Harry Roque. At akala niya, pang-international ako. Kaya ko to. Plakda, hindi kinaya. Nagulantang sa mga kongresistang magagaling. Nilamon ang kuno ay pang-international na si Harry Roque. Kahit sa pagsasalita lang, wala ka na. <laughs> Nasaan ang tapang mo ngayon? Good luck!